Dalawa po.
Ilang taon na?
Yung panganay po, ano.
Hindi, yung asawa mo.
Ay, ang
Huwag sagot na sagot, ha?
Huwag
Asawa po. Ayun.
Yung asawa, 29.
Oh, yung panganay.
Ah, yung panganay na anak, ano, 4 years old. Yung pangalawa, 2 years old.
Ba, mga bata pa.
Ginoo ko.
Hindi pa nag-aaral.
Nag-aaral pa?
Hindi po.
Yung asawa mo?
Eh, hindi na.
Ano ba?
Huwag sagot ng sagot.
Tapusin po yung mga tanong.
Eh.
Sorry po.
Masyado kayong adelantado.
Oo.
Oo, nalilito na siya, oh.
Sorry po, bossing.
Opo, nag-aaral.
Sino po?
Yung anak mo.
Hindi po.
Ah, ganon.
Maliwanag yung ayos yung
So ngayon, hindi pa nag-aaral yung mga bata. Anong ginagawa ng asawa mo?
Sa bahay lang.
Po.
Ay, yung asawa, hindi nagtatrabaho.
Yun. Huwag sagot na sagot. Malaki naman ang sweldo.
Maliit lang.
Ikaw.
Ako?
Oo.
Hindi. Ano lang eh, yung sideline-sideline ng manicure.
Manicure.
Manicure. Ang asawa mo?
Hindi, yung ano ako.
Litong-lito na tayo.
Magkano ba kinikita?
Magkano kinikita?
Ako?
Hindi.
Yung asawa?
Sisiw.
Ang asawa mo.
Minsan ano, kunti lang sahod pag sa isang linggo, 2.5, ganyan.
Galing niya.
2.5.